Hi guys, good morning. So magtupi tayo guys ng ating mga pinaglalabhan. Tupi tayo. Okay. Bukas maglalaba na naman. Nakalimutan kasi to kahapon. Ano, binulkas. Eh, umulan kahapon. Ngayon na lang namin kinuha. Kasi ngayon lang naalala. Sobrang busy sa trabaho. Guys. Tupi tayo guys. Ano ba nyo? Nagsaing na rin ako. Ulam na lang ang kulang. Nagtapon na rin ako ng basura guys. At nagsaing na rin ako. Ayan. Kagabi hindi kami nagkain. Ayan. Ano to? Ewan ko kung ano to. Basta para chichirya yan. Meron pa kaming ulam natira. Kahapon pa ini na ulam. So, wala na rin kami grocery guys. Ayan. Yan, matagal na yan pero hindi pa yan expired. Wala nang laman yung pancit canton, noodles, wala na. Wala nang laman. Tapos, yung ano, wala na rin laman yung ano. Ito, tapos wala na rin kami gatas. Ito na lang natira. Mag-grocery na lang siguro kami sa ano, next day off. Ito yung kettle, ano ko, electric kettle. So, regalo to ng kapatid ko nung birthday ko, nung October. Naregaluhan niya ako kasi sabi ko nasira na yung ganito ko. Sabi niya, sige, bilhan kita ng kettle, regalo ko sa'yo. So yan, binilhan niya nga ako.
Yan. Kaya tuwang-tuwa ako kasi meron kami kettle. Hindi na kami mahirapan. Kaya itong nasira, hinirap-hirap kami mag-init ng tubig. Kasi doon kami sa Super Kalan nag-iinit. Ang tagal-tagal mag-init. Baga. So ito luto naman siguro ni oy. Kay kanina pa man ni nag kuan. So ako na ni tanggalon oy. Tanggalon na nako.